Pigain natin. Yan. Parang tanggal ng katas. Pwede na. Dati iniipit namin to ng ano eh, kahoy. Para matanggal talaga, maubos yung kanyang katas. Ayan. Yung katas po nito ginagawang ano, pandikit. Pwede pa rin lutuin, lagyan ng asukal, prituhin. Lagyan natin yan ng asukal. Trabaho lang pero sulit naman. Dahil paghihirapan mo yung iyong kakainin. Ano? Baka mapunit yung towel. Okay na yan. Yung last piga. Yan. Oh, makatas siya. Marami siyang tubig. Sa bukid, masipag ka lang, may lupa, tanim ng kamote, wala ka nang gutom.
Kay sa Lake Danao, may isda, mataba ang lupa, masipag mga tao. Kaya marami silang pananim, marami nagtatanim ng gulay, nag-aalaga ng hayop. Kaya, ayan, oh. Tapos, lalagyan natin ng sugar. Yes. Tama po ang narinig niyo. Uy, no. <laughs> Sugar. Ayan. Pag-iwalay muna natin sila. Natin para medyo malaki. Yung katas ng kasaba. Si kasabo. Ayan. Ihiwalay naman natin at lalagyan natin ng sugar. Brown sugar lang po ilalagay natin dito. At pagkatapos, prituhin na natin. Ayan. So, tansya, ay, <laughs> tansya-tansya na lang po ito. Mas masarap kasi kung medyo matamis. Yan. Kahit naman na hindi matamis yung ating lutuin, ano. Mahirap kasi magsisi na kapag luto na, isasawsaw mo sa asukal kapag kulang. So, ito po. Lagyan pa natin ng konting sugar. Yan. Para masarap kainin. Parang lumapot na siya, nalagyan natin ng brown sugar. Yan. Haluin lang natin ng ito. Masahin pala natin ng masahin. Para lalong dumikit yung sugar. Ano, ready na? Excited na ba kayo na lutuin natin? So, syempre, para masabi natin matamis, kailangan din natin tikman. Kailangan natin tikman. Ito, marami na po itong maluluto nito. Ha? <laughs> Mga simpleng ano lang po ito pagkain. Pero talagang masarap. Yan. Tikman ko muna. Sounds good. Taste even better. <laughs> Ang galing ko. Ayan. Lutuin na natin.